Hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so for today's video mga boss, mag-share po tayo ng ating uh, probables na mga numero po ha, dito po sa ating Swertres Lotto. Okay, so <clears throat> mga potential na combination mga boss. So I'm not sure na one hundred percent ito ay uh, analyze lamang. Okay, so mga probables, no, based sa ating mga analyze uh, combination na posible mga boss, no, uh, na mag-raise. Okay, so by the way mga boss, March seven, twenty twenty-four, ngayon araw po ng Huwebes. So ipapakita ko muna sa inyo ang update ng mga resulta mga boss. Ito po yung pagkasunod-sunod ng mga result. So nagbalik-balik guys itong two eight three, no? Pangatlong beses na po yan. So pizza size eight three two, eight two one at four one one mga boss. Okay, so ngayon pizza seven na po. Okay, so ito po mga boss ang aking mga potential na numero. Pakisulat po at paki-screenshot ng ating mga numero mga boss. So i-play lang po natin ito, uh, all draw ha. So play, ilagay ko dito play all draw. So two P M, five P M at nine P M. Ito ang ating mga numero. Okay mga boss, ang una nating numero, itong ating depensa. Okay, so depensa muna ang aking ibibigay. So depensa kombi. Ang depensa kombi po natin mga boss, so dalawa po ang ibibigay po natin. Meron tayong five seven one. Okay, so sa ganahan sumabay sa five seven one at syempre itong ating uh, eight seven one mga boss. eight seven one. So matik ha, target rumble po yan mga boss. Target rumble. So pwede ito mga boss one hundred, one hundred target at one hundred rumble. So ang last po dito mga boss, so ito seventy-one sa five seven one, seventy-one, ayan, so fifty-one at uh, seventy-five. So yan po yung ating last two. Dito naman sa kabila is uh, seventy-one. So meron na tayong seventy-one, eighty-one na lang, no? eighty-one. eighty-one at eighty-seven, no? eighty-seven. seventy-eight, ayan, so seventy-eight. So klaro naman po, ano, kita naman po ninyo, eighty-seven, seventy-eight. Okay? So yan mga boss ang ating mga last two. Yan po yung ating depensa combination sa ganahan sumabay, target rumble po yan. So, so maganda ko po ito tayan mga boss sa alas dos at alas nuwebe. So two to nine P M. So kayo na pang bahala kung i-continue pa ninyo sa alas singko. So ang best uh, uh, na draw. So ang best na draw na pwede po natin tayaan sa alas dos at alas nuwebe. So yan po yung mga best draw po natin na pwede uh, tayaan po natin sa two P M or nine P M draw mga boss ha. Next mga boss, itong ating special na numero. Special na tayo, special.
<clears throat> Excuse. Okay, so ang ating special, so two kombi ang ating uh, ibibigay na special sa ating reels, sa ating live. Ayan. Special kombi. Sa special kombi mga boss, dalawa po ang ating bibigay. Inuulit ko po, dalawa po ang ibibigay po natin. Pilian lang po ninyo mga boss ha. Kayo na pong bahala kung iselect po ninyo itong dalawa. So ang una nating combination mga boss, itong ating five, five, nine, eight. So five nine eight mga boss ang aking first combination. So five nine eight mga boss. Okay, so five nine eight, klaro, five nine eight, target, rumble, one hundred. Okay, so five nine eight po yan mga boss. Sa ganahan sumabay, target rumble po yan. Next mga boss, ang ating pangalawang combination. Itong ating uh, pamintin ha. Yung ating pamintin na five seven eight mga boss. Target rumble. Okay, one hundred din po. So best ko po yan mga boss sa alas dos at alas singko din po ha. Ay sorry, sa alas dos at alas nuwebe. So dito, maganda ko po yan tayaan sa mga draw na yan sa alas dos at alas nuwebe. Kayo na po ang bahala. Uulitin ko kung tayaan pa pa ninyo sa alas singko. Okay, so yan po mga boss ang aking dalawang special po na numeros. Okay, so good luck mga boss. Kita-kits na lang po tayo bukas. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget mga boss to subscribe and syempre to follow my page at YouTube mga boss para always updated sa ating mga numero kung meron man tayong ibibigay na mga potential combination ngayon araw po. Yan po ang ating mga numero. So good luck mga boss. Kita-kits tayo bukas. Peace out.